Quack, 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 quack.
Ang dami nila.
Quack, quack.
Hito.
Quédalo todo, todo.
Hito ba yan?
Quack, quack, quack.
Hito yan. Oo, hito oh. Ang dami.
Mahulog ka naman dyan.
<laughs> Gusto ko kumuha. Gusto ko kumuha ng isa.
Yung anak mo, tutulak ka no.
Quack, quack.
Dame uno, anak. Dame uno. Coge rápido. Vamos a coger uno. <laughs> Magkuha nga ako ng isa.
Toma, mami.
Dami. Ala, ang dami nila.
Cuidado, Althea, mahulog ka.
Laki.
Hala. Ha?
Dali, dali. Dali, dali, dali. Gusto ko kumuha ng isa.
Toma. Quack, quack.
Tama na, tama na.
Nabidyoan mo.
<laughs> Hindi ko na napansin, nagulat din ako eh.
Binidyoan mo sana. Isa pa, videoan mo ako kumuha ko isa. Dali, tapos papakawalan ko din. Bilis.
Ay, binitawan mo nga eh.
Ano, kasi natatakot ako kay Althea. Ang dami nila, bali. Bilis. Videoan mo ako. Videoan mo ako.
Alis ka dyan, anak. Alis ka dyan, Althea.
Kuhanan mo yung ano, isda. Ano kukunin ko?
Quack, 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 quack.
Nakukuha mo yung isda dito?
Quack, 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 quack.
Dami, dami.
Quack, quack,
Eh, doon, kasi baka eh. Ba't mo doon nilalagay?
Nag-away-away na.
Ang lalaki na ng pumupunta dito.
Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Quack, quack, quack. Más lejos te voy a dar. Una para para ti. Una para para ti, gatito.
Ang sarap kumuha.
No, muy mal.
Ang layo kasi. Althea, don't throw it very, ano, far.
¿Qué? No, no, mala.
Ang layo.
Althea, mahulog ka eh. Umakyat ka na dun sa taas. Ano? Kung bumili ako madami para madaming makain eh. <laughs> Kinakain nyo rin lahat.
Uno aquí.
Ay, ang dami nyo.
Mucho, mucho, mucho. Esta.
Wala, ang hirap.